Nakapay nito.
Ayan, hello guys! Welcome to San Fernando, La Union. Andito na ako sa bahay, sa rest house. Ha? Rest house, vacation house. Yan mo tanan, ano mo, antita.
Eh, payat na yan. Bakit? Ano ba naman?
Oo. So, di ba? Pupunta tayo ngayon sa building nila Papa. Let's go. Kala mo ang layo eh, no? <laughs> Hala, naimas ni Bombay. Char. Ala, ada pa'y kwartada. Nya. Ayan, may Petron. May Petron tayo dyan. Ayan, oh. Anong floor na to? Anong floor na to? Yay! Hi, Popsy! <laughs> Bayan? O, sige, ma-auntie, sige, auntie. Ano? One. Ay, talaga. Aglakan. One. Sige, hali kayo, guys. Manila daw. Quezon. Bakit may aircon tapos open naman? Ano ba? O, diba? Sorry kayo, guys.
Oh, ano?
Mag-tour na tayo, Pops.
Papa. Oh, ayan oh, mag-vlog ka na.
Ito na nga, di ba, auntie? So, oo, di ba? So, ayan si Papa, oh. So, okay, guys, sabi ni Papa, sa ilalim daw may basement. Ha? At wala tayong safety helmet. Hanggang dito lang tayo. Ah, ito ng parking. Oh, di ba? May parking tayo dito. Ayan, auntie, oh, di ba? May parking naman talaga. Oh, nadakal mo ti parking ito'y basement tayo. Dakal ti parking. Isa ti anya dagit jay nga ako ah. Sinukatan ito'y am-amin. Sinukatan am-amin ito'y, auntie.
Hindi, hindi, hindi.
Ha, ang dagit ito'y ini. Sinukatan da.
Hindi, hindi naman pinalitan eh. Dinagdagan na
Ah, dinagdagan na lang, na-reinforce. So, di ba, ang 5-story building may basement. Ito pang basement natin. So, dito <coughs> dito yung mga friends. Ay, dagitoy.
Ha? Saan nahulog ang aso? Nagalas. <laughs> O, diba? Halika ng auntie. Tama-tama lang, may basement. Hama alayo sintoy.
Wala, wala.
Angam ko ah.
Ayusin ko.
Kinestimardan. Ayan na guys. Hello po, kuya. <laughs> So, yaan nga yung 5-story mixed-use commercial building. Hindi. <laughs> Nagda-diet ako, Papsi. <laughs> Kaya nga. Oh, diba?
Para makita kasi mo.
Hala, Papa, mali ang spelling. Bakat. <laughs> Oh, diba? Ganyan, ganyan. Hala! At tigay, at tigay sa angkal. OMG. <laughs>
Ay, hindi ka nakalakay no?
Awan pa'y first. Paano to? First. Second. Awan pa'y the third. Nagalas.
Sa ano, sa...
Haan. 1, 2, 3, 4, 5. Haan, ante. Sa balit the basement mo. Oo, so 5-story talaga siya with basement. Parang ano.
Sa yung pagpag.
Wang garod. So, ayan pang update muna natin, guys. Okay. So, wala naman tayong masyadong update dyan. Char. Oh, di ba? May elevator tayo. Elevator. Basement, first floor, hanggang 6th floor yung elevator.
Third floor yung ginagawa nila ngayon. So papalit ko, fourth floor at saka fifth floor pa.
Yeah.
So baka magbalik kami ng October or
Yeah.
gusto i-concentrate ni Joseph.
<laughs> Ano?
Sa penthouse.
Yeah. Well, they can't hear us. Oh, let's climb up.
Yeah, it's up to you or it's up to you.
Huh? Oh, 4:30.
Yun po ang sinabi ko sa'yo. Papasali yung sinabi ko.
Ano? So yung drawing,
Yes, with our engineer. Hello, engineer.
at ang batang engineer natin, civil engineer siya.
Yeah, civil. Oh. Tapos, ha?
Single pa ito. Ano kita sa taas?
Yeah, ito, service stairs na yan.
Hagdan. Pero yung hagdan natin, hindi pwede pang bumaba. Diba? Pag nila siguro yan. Parang maiksi. Kasi hagdan ko sa bahay ko, yun ang sinasabi ko rin eh. Parang,
Sa ilalim ng hagdan, pwedeng stock room, di ba?
oh.
Mga stock room, mga ano.
Ano ito, engineer, oh? Ganito.
Mamaya daw si Kuya.
Kasi maiksi eh. Parang sa amin kasi, wala pang paa ko.
Eh, di ba itatiles pa yan, Popsy?
Yeah, kaya mo ibig sabihin, kung pwedeng lalapad pa. Tapos ito tataas lang para bababa. Ito ba yung bahay natin? Kasi mataas sa akin ito.
Huh?
Ito mo yung bahay natin, mababa. Yung amin kasi engineer, yung dito lang.
So, babawasan pa nila, i-grinder pa nila yan?
Hindi, kung tataasan ng taas naman eh. Siyempre, ewan ko paano gagawin yun. Ah.
Oo.
Ika. Bakit ka? Para makita na yan kan.
So, akyat tayo, guys.
Kaya,
<laughs> Nay ko.
kasi mo na. Ito ang mga aking daughter.
Hala! Para sa uncle! Uncle ang mangaw.
4:30 na.
<laughs> Ay, hindi ka maturturog?
Pahinga na kami. Hindi.
Huh?
Parman. Yan si Parman. Ito yung aking dalaga.
Hi,
Eh, papa ko, palagi tulog dito.
Hello po, madam.
Hi, Foreman.
Ito si Parman Esme, si Alex, si Dominic, yun, si Randy rin.
<laughs>
Yan. Ayan, nilalatag nila, oh. Ika. Oh, yung kasama mo dalaga.
Awan, may maysak. Awan si Murot. Hmm? Awan.
Kaya para may suggest ka anong gusto mong gawin dito.
Dajay balay.
Ito na ang second floor. Third floor yan.
So, merong veranda, may ano to,
Ah, halika. Tingnan ko dito. Pinapalis ko.
naka-close na siya.
Close yan. Kasi ito,
So, ito, terrace.
supposedly nga terrace ito.
Mga terrace to.
Pero gusto kong i-condemn.
Oo.
Takpan na lang dyan kasi masyadong mababa. At dito na, susunod.
Sa upper floor na lang.
Kasi dito naman, kitang-kita na yung kapitbahay mo, hindi rin maganda eh kung magtaas sila, so dikit na. So, suggestion ko kay engineer,
Cover na lang to.
ito, hanggang dito na.
Useless yan.
Pwede naman takpan to ng window lang or ano, wall?
Hindi nga, hindi na useless eh.
Wall na din.
Kasi pag umakyat ka sa taas, kita mo na yung dagat na nandun, oh.
Ito, Papsi, pero room or kwarto window na lang, no?
Kaya nga, kasi the bigger space, much better kasi, yeah.
At least this one, it's covered, but window na lang din. And then the light will come in.
Hindi rin pwede lagyan ng window.
Kasi ang habol mo sa window is lighting ba?
Pwede rin, pwede.
Kahit fixed window lang, no need, oo, no need na malaki.
Maliit, maliit. Maliit na window.
Hindi na bubuksan, ganon.
Yan, pag ko engineer yan.
Oo, closed siya na window.
Pwede.
Oo.
Kahit na konti lang na, kasi nga, hindi, firewall yun eh.
May ilaw na papasok.
Baka bawal pa. So, ngayon, sa third floor, mas okay.
Firewall din. Yeah, third floor okay na.
Taas ka na. Para liwanag lang. Ganyan na style niya. Bukas, lalapat nila ng buya para i-ready yung mga steel kwan. Steel, ano pa?
So bukas magbubuhos sila.
Akit ka doon, sumakit doon?
Magbubuhos bukas.
Hindi nga, hindi abutin.
Eh, flight mo na.
Hindi abutin.
<laughs>
Hindi pa na-prepare. Ngayon, kaya kami makikita.
At least, hindi na dito I-beam sa taas.
Eh na, oh, kaya na,
Oo.
ayun.
Reinforced
Yeah.
beam.
Tata, reinforced concrete na steel, si Bala dito.
Pero okay lang, Papsi, sa baba kasi yung I-beam, ano naman na siya.
Yan ang pundasyon eh.
<coughs>
Umakyat ka dyan, kita mo na yung kan. Sumakit.
Wag na, oy. <laughs> Okay na. Okay na ako pa. <laughs>
Ito ang bintana sa likod, oh, yan. May bathroom doon.
Oo.
Yun, doon nagkakaroon fire escape, diretso.
Okay.
So far, ito yung nagawa ng engineer, second floor, at saka third floor. 3 months time, almost. By July, kasi 3 months na eksakto. Nag-start kami ng April, May, June.
Oo.
So, pagka July 1st, we are running fourth month.
Until continuous naman siya hanggang...
Well, depende sa weather. Kung hindi maulan, continuous. Pero kung medyo madelay-delay, ang delay lang yan, yung
So, naka-firewall na rin to kila Uncle.
yeah.
Okay, guys. So, that's our update. O, di ba? Mahaba pa yung update ko. Ikaw ang update mo, 1 minute, 1 minute.
Hindi, kasi man, hindi ko marunong magdapat to. Ayaw pumasok. Hindi ma-deliver.
Ah, ganun ba? So, meron, eto, elevator pa rin dito. Hala. Tapos, daytoy, we have bathroom. Parang ang laki naman ng bathroom.
Tapos yung 1,000 nila.
Oh, diba guys? So this is the update of the building of Mommy and Daddy. <laughs> Dito sa San Fernando, La Union. It's a mixed commercial, residential, mixed use. So, yeah, okay po. So, paano to? CR to?
Yeah.
Eh, eto. CR din yan?
Dito gagawa ng fire escape.
Ah, fire escape. Fire escape. Paano fire escape to? Wala namang butas.
Eh, ito. Siyempre mga bathroom yan. Bathroom to.
Ah, bathroom.
Meron ng bathroom. Ha? So, dito ang fire escape. Kaya nga hindi ko man na pinapasara eh.
Oo, ayan. There you go. Okay.
Exit.
Malaki nga pala yung space, no? Akala mo maliit lang hanggang pinakataas.
Kasi ang plano pala, sa fourth floor, wala na raw ganyan. Ay gusto mo diretso.
Mm. Malaki na yung fourth floor mo kung bahay mo ulit.
Fifth floor na ang bahay eh.
Fifth floor.
Yeah. Sixth floor ang bahay, penthouse. Pinabundok.
Ah, may penthouse ka pa. Congratulations. <laughs>
Siyempre, ikaw ang doon. Ikaw ang magbabagastos.
Good luck. Sa bagay, tapos na yung bahay. Mag-iipon na lang ako. Ayan guys, so we'll see you. Bye!
Makikita kasi bukas may kabakit, maraming tawas eh.
Eh, ayoko umakyat. Bahala kayo dyan.
Kabakit ka.
Pagod ako. Bye everybody.
Kita mo yung dagat doon, ginawa.